Yan guys, December 25 ngayong araw na to. So, nandito tayo sa Jam Princess Car Wash, Graceville Branch guys. Kahit Pasko, thank you Lord, magtatrabaho tayo dito. Some renovation guys, construction. Kami lang yung gagawa guys. Magsisemento kami dito. Dito, sa area na to. Magdadagdag tayo ng bay area ng car wash and Venom Art natin guys. Dito na rin yung tahian. So ayan guys, tayo yung naggaganon. Sila yung naghahalo. Ako lang yung taga ganito.
Masun ka na pala eh.
<laughs> Merry Christmas boy, Merry Christmas to. <laughs> Merry Christmas pa. <laughs> So guys, Merry Christmas.
Mahal mayaman yung masun.
<laughs> Ito yung celebration natin ng Christmas ha. <laughs> Ito na guys, ano lang, manipis lang yung ano namin kasi makapal na to eh. Yung patong na to ng graba and nakatatlong halo na rin kami. Patapos na to. Ayan na. Charan. So, ayan na guys. Tapos na. <laughs> Thank you Lord. Tapos na. Christmas job. So, ayan guys, abangan nyo yung bagong madadagdag dito sa car wash natin. Niluluto na natin guys, tinatrabaho na natin para soon maserbisyohan kayo. So, thanks God. Mag-i-install kami ng signages guys. Papa Lloyd dun sa taas ng bubong ngayong gabi. So ayan guys, kinakabit ni Papa Lloyd yung signage natin. So ayan guys. May screw din yan. So ayun na yung signages guys, nakabit na ni Papa Lloyd. So ilaw naman yung i-connect niya para mamaya may ilaw makita niyo. So ayan na guys, umilaw na. Thank you Papa Lloyd. So ayan guys, tapos na naman yung isang project namin ngayong gabi. Thank you Lord. Thank you Papa Lloyd.
Dito lang yan guys sa loob.
Nakatagilid na lang. Pag doon ka galing.
Dito tinagilid ko talaga yan para ganyan talaga. Oh.
Lalabas na yung mug. Yung
Ayan guys, dahil wala akong practice nito, tumulong ako maglagay ng eyelet sa tarpaulin guys na order sa atin dito sa Venom Art Printing Station, Bulacan. And yung anak ko guys, laging kasama kasi para matuto sila kaagad guys. And parang naglalaro lang din sila. Tagalagay ko siya ng eyelet guys. Ayan oh, happy happy. And ito yung mga order guys. Ayan, gumagawa kami ng tarpaulin, t-shirt, mga election items guys. Kung meron kayong mga kailangan na items guys ng election, so just PM us guys o direct message us sa Facebook ko guys, Jammer Jamito, and sa Facebook ng asawa ko dyan, Princess Joy Jamito guys, and Venom Art Printing Station Bulacan page guys. So ito yung mga order sa atin guys. Overtime na kami nito. Tulong-tulong na kami lahat sa pagtrabaho guys para madaling matapos and ma-deliver na natin sa customer natin guys. So magmamadaling araw na to guys. Ayan. And wala naman tayong practice nito kasi off season, kaya okay lang.